Ah, ano to, anak?
9, in,
Very good. Queen.
U,
Eh, ito. Para ma-inspire si Daddy, hindi nasasakit ang ulo.
Amayan,
Ano yan? Hindi niya mabasa.
Pipat,
Pipat ka na naman.
Aba, <laughs> rabbit.
Pipat,
Mm.
Apit,
Yan. Kasi ganyan, honey, ganyan ang spelling sa libro.
Apit, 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 Apit.
Pag iniba mo yung ano, spelling niyan, kinapitalize. Eto, ano to?
Kaya nagaganito ako tayo di Natasha, no?
Mm.
Nakita niya yung backpack sa B, A, sabi ko, back, back.
Ano to? Gosh! Nag-iimbento. Shell. Eto.
Dito.
Ito, hindi niya masyadong kabisado to. 24 words lang. Oh, ano yan?
Eso.
Telephone.
Su.
Ito.
Yung yuyo, hindi pa na. Malalim na yan eh.
Blikla.
Ano daw?
Bikla.
Ano yan? Umbrella?
Zebra ang sinabi.
Ah, zebra.
Aing. Aing. Evan.
Ano yan?
Ewan.
Ewan.
Seven.
<laughs>
Ano?
Double.
Ayun.
Bus.
Eh kasi ang lalalim naman na word ang inaano mo eh.
Ito, ano to?
Yo-yo.
Ito.
Yo-yo. Sure.
Mhm.
Ano yan?
Sure.
Ito, ano to? Ayan, ano yan?
Yosh. Dikla.
Mm. Ah, colors naman tayo, colors.
Dikla. Yosh. Yosh.
Ito, anong kulay ito?
Do. Red.
Lakas.
Zero.
Anong diyaw? Yellow.
U. White. Red. Red.
Ah, yes. Violet.
E. In.
Very good.
Dito. Lam.
Plum brown.
Brown.
Ito.
Ito. Ray.
Very good. Ito.
Two.
Very good. Ito.
Tito.
Hmm?
Apple.
Tabingi eh. Hindi niya maano.
Purple.
Very good.
Apple. Better.
Very good. Very good. Ang galing naman.
Man.
Oh, ito. Ano to? Ano yan? Oh, alam mo naman pala eh. Ba't ka umiiyak? Ayaw mo na niyan?
Tiao.
Bakit ano yan?
Ayaw na niya ng mga crescent. Ayan po, si Yong-i po yan. Siya po ang nagbasa. Smile na, anak.